At ang kagandahan ng pagiging isang ganap na Muslim ay pinapatawad ni Allah lahat ng kasalanan mo. Lahat ng kasalanan mo nung hindi ka pa Muslim ay pinapatawad na ni Allah. Yun po. Yun po ang ibig sabihin nun ng pagiging Muslim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah.
ilaha illa Allah. Oo. Wa ashhadu
Wa ashhadu
anna
Allah anna
Muhammad
Muhammad
Rasul Okay, Rasulullah.
Rasul Allah.
Okay. Ako ay sumasaksi
Ako at makasaksi
nga waray iba nga Ginoo nga akon aampuan.
nga waray iba nga Ginoo Akon.
Yun, ganun lamang po. Congratulations po, brother. Brother Ronald, isa na po kayo ngayong ganap na Muslim. No, ganun lamang po kasimple, kadali ang pagiging Muslim. Ang kailangan lang ang pagsaksi na si Allah ang tunay na Diyos at si Muhammad ang huling sugo ng Diyos at si Jesus Christ ay propeta ng Diyos. Dahil diyan sa sinabi mo, ikaw ngayon ay isang ganap ng Muslim. At ang kagandahan ng pagiging isang ganap na Muslim ay pinapatawad ni Allah lahat ng kasalanan mo. Lahat ng kasalanan mo nung hindi ka pa Muslim ay pinapatawad na ni Allah. Yun po. Yun po ang ibig sabihin nun ng pagiging Muslim. So, hindi natin alam kung ano yung mangyayari sa atin sa hinaharap. Ngunit, ang pinakamahalaga dito, alam natin at sigurado natin kung sino yung kinikilala nating tunay at totoong Diyos. Kasi sa kabilang buhay, ang pinakatanong ng Diyos diyan, sinamba mo siya o kinilala mo ba siya ng totoo at tunay? Yun ang pinakamahalaga diyan. Ngayon, kapag mali ang kinilala mong Diyos at mali yung relihiyong kinaaniban mo, magkakaroon ka ng kasalanan at maaaring ikaw ay manatili ng impyerno maghabang buhay. Pero dahil ngayon nag-Muslim na po kayo, tama na ang pananampalataya ninyo, tama na yung sinasamba ninyong Panginoon, si Allah, si Allah. Ito ngayon ay, kumbaga, bilang isang bagong nagabayan sa Islam, pinapatawad ka na ni Allah lahat ng kasalanan mo, Brother Ronald. Allah, oh. So, Alhamdulillah, oh, papuri kay Allah dahil ikaw po ay ginabayan niya sa Islam.
Alhamdulillah.
Tunay na kahit sinong tao, kapag hindi ni Allah gustong mag-Muslim ay kahit anong gawin ay hindi magmumuslim. Pero ikaw, pinili ni Allah na maging Muslim, kaya pasalamatan mo si Allah, no? Na ikaw ay nasa, alam mo naman, yung ating sitwasyon ngayon, ay binigyan ka pa niya ng chance na ikaw ay makapasok sa pananampalatayang Islam.
So welcome po sa Islam, Brother Ronald. At ikaw ngayon ay isang bagong panganak at ikaw ngayon ay bagong Muslim na kabilang na sa aming pananampalataya.